Good morning mga kaibon ni OMAR26. Guys, ngayon gagawa tayo ng patungan ng ibon. Ito luma na to. Ginawa ko rin to dati. Ngayon, papalitan natin siya ng sanga ng bayabas. Ganito kalaki. Yan. Ipapalit natin siya dito. Yan guys. Kaya guys, samahan ninyo ako kung paano gumawa ng patungan ng ibon natin. Kaya, samahan po ninyo ako. Tara guys!
Clap.
Yo.
Hello guys, ito po gagamitin natin. Alambre, martilyo, long nose, cutter, at rigare. Ayan ang mga gagamitin natin para makagawa ng patungan ng ibon natin. At syempre, kailangan natin ng sanga ng bayabas. Tanan! At salamat din sa hipag ko sa pagdala ng sanga ng bayabas sa akin. Guys, magpuputol tayo ng kahoy para paglagyan ng sanga ng bayabas natin.
Guys, need natin na pako yung maliit lang para dito sa sanga ng bayabas. Tapos ipako lang natin dahan-dahan para hindi siya mabiyak. Pero matibay itong bayabas eh, hindi basta-basta mabibiyak ng pako to. Basta katamtaman lang yung ilalagay natin pako sa kanya. Yan, dahan-dahan lang guys, baka mapukpok yung daliri natin. Ingat-ingat din tayo. Yan guys, oh. Ayos na. Lagay ng ano, sanga sa kahoy. Ganito kalaki yung pambutas natin sa kahoy para paglagyan ng alambre. Magbutas lang tayo sa bandang taas. Maglagay lang tayo ng dalawang butas doon. Ayan. Tapos bunutin natin. Kuha ng pangalang para matanggal kaagad. Tapos alambre, kailangan natin guys. Itusok lang natin doon sa pinaglagyan natin ng pako na pinagbutasan. Isuksok lang natin yan. Guys, pwede rin yung diretsong pako kung meron. Tapos tutupiin na lang. Pero itong mas maganda eh. Ayan, hatakin lang guys. Tapos, yung para may umbok doon, pukpukin lang natin para dumiretso siya. Ayan guys, oh. Katulad niyan. Tapos, tupiin lang natin sa likod. Tapos yung may excess, putulin lang natin para hindi sumabit yung mga ibon natin dun. Mas lalo na yung mga may singsing. Baka pumasok dun. Ingat din tayo. Yan na guys, oh. Yan.
Okay na guys, may sarili na tayong patungan ng ibon natin. Diba, dali lang. Ito na yung finished product natin. Nakatipid tayo ng 150 o 75 pesos, diba? Basta gawa lang tayo, basta may sangalan ng bayabas at sampalok. Pwede na yun. Patungan ng ibon na natin, guys. Diba, nakatipid tayo. Guys, shout out muna tayo bago tayo magtapos kay Sel Joel Cruz. At guys, pasyalan nyo po yung kanyang Pool Mall sa Shopee. Makikita nyo po doon mga accessories ng aso at pagkain ng aso. Guys, salamat sa inyong lahat sa panonood ng paggawa ko ng patungan ng ibon natin. Ito, nilagyan natin siya ng alambre sa likod para kumapit sa cage natin. Itong isa naman, nilagyan natin siya ng pako sa likod. Yung luma ko dati. Yan. Diba guys? Pag binili natin to nasa 150 to 75 pesos yata ang isa. Please huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share natin tong video natin. At ito po si OMAR26, nagpapasalamat po sa inyo ulit. God bless us all, guys. Salamat! Ingat po lahat!